Ama naming nasa langit, buong pagpapakumbaba kaming lumalapit sa iyo sa pagsisimula ng araw na ito. Sa bawat patak na liwanag na sumasalubong sa aming mga mata, naaalala namin ang iyong wagas na kabutihan at walang hanggang awa. Ang bagong araw na ito ay isang paalala ng iyong pagmamahal, isang panibagong pagkakataon upang itama ang aming mga pagkukulang at magpatuloy sa landas ng katuwiran. Hindi namin mapigil ang aming puso sa pagpupuri, Panginoon, habang naririnig namin ang huni ng mga ibon, ang mahinhing ihip ng hangin at ang init na araw na bumabalot sa amin. Ang mga ito ay maliliit na tanda ng iyong presensya, ngunit sapat upang ipadama sa amin na kami mahalaga sa iyong mga mata. Ang iyong paglikha, O Diyos, ay nagbibigay buhay hindi lamang sa aming katawan, kundi pati sa aming kaluluwa. Sa mga simpleng biyayang tulad nito, natututo kaming pahalagahan ang bawat saglit, bawat hininga at bawat hakbang. Sa iyong mga kamay, nararamdaman namin ang kapanatagan at pag-asa na hatid ng iyong mga plano para sa amin. Sa bawat bagong umaga, Panginoon, itinataas namin ang aming puso sa iyo bilang tanda ng aming labis na pasasalamat. Hindi namin kayang sukatin ang halaga ng pagkakataong ito upang magising, makita ang liwanag na araw, at maramdaman ang tibok ng buhay sa aming mga katawan. Sa iyong biyaya, ang bawat sandali ay nagiging isang himala, isang paalala na kami bahagi ng iyong dakilang plano. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong walang sawang paggabay at proteksyon. Sa kabila ng aming mga kahinaan at pagkukulang, hindi ka kailanman nawalan ng awa. Ang iyong pagmamahal ang nagpapalakas sa amin upang harapin ang hamon ng bawat araw. Ang iyong salita ang aming ilaw, at ang iyong presensya ang aming lakas. Itinataas din namin ang aming mga pasanin sa iyo, Panginoon, dahil alam namin sa iyong mga kamay, ang lahat ay nagiging magaan. Ang araw na ito ay isang paalala na ang bawat tagumpay, kahit maliit man o malaki, ay bunga ng iyong kabutihan. Kaya't sa bawat hakbang namin ngayong araw, naway lagi naming maalala na ikaw ang aming pinagmumulan ng lahat ng biyaya. O Panginoon, aming Diyos, sa bawat sandaling kami iyong ginising, alala namin na ikaw ang nagbibigay buhay at layunin sa aming paglalakbay. Salamat sa mga simpleng bagay na kadalas ay di namin napapansin, ang hangin na aming nilalanghap, ang init na nakukubli sa malamig na umaga, at ang galak na dala ng ngiti ng aming mga mahal sa buhay. Ang lahat na ito ay iyong regalo, at sa iyong kabutihan, kami ay pinapaalalahanan na ang bawat araw ay isang panibagong simula. Aming itinataas ang bawat bahagi ng araw na ito sa iyo, Panginoon. Salamat sa pagkakataong makapaglingkod sa aming pamilya, mga kaibigan, at sa aming kapwa.
Salamat sa kalakasan ng aming katawan at kaisipan, sa kakayahang magtrabaho at makapagbigay ng kasiyahan sa iba. Turuan mo kami, O Diyos, na makita ang iyong presensya sa bawat gawain namin ngayong araw, sa maliliit na bagay at sa mga hamon na aming haharapin. Naway patuloy namin maipahayag ang aming pasasalamat, hindi lamang sa panalangin, kundi sa bawat salita at kilos na nagpapakita ng iyong liwanag sa mundo. Panginoon, sa iyong walang hanggang pagmamahal, natutunan naming tumingin hindi lamang sa mga biyaya material, kundi pati na rin sa mga aral ng bawat pagsubok. Salamat sa mga ramon na nagpapalalim sa aming pananampalataya at nagtuturo sa amin na magtiwala sa iyo ng buong puso. Ang bawat luha at pagkabigo ay hindi lamang sugat, kundi mga hakbang tungo sa mas malapit na relasyon sa iyo. Sa bawat taong inyong dinala sa aming buhay, mga kaibigan, guro, at maging ang mga estrangherong nagbigay inspirasyon, kami nagpapasalamat. Ang kanilang presensya ay patunay na ikaw ang nag-akay sa amin sa tamang landas. O Ama, salamat din sa kapayapaang bumabalot sa aming puso tuwing inilalapit namin ang aming mga alalahanin sa iyo. Ang iyong mga salita ay parang ulan sa tigang na lupa, nagbibigay ng bagong pag-asa at kalakasan. Hayaan mong ang bawat hakbang namin ngayong araw ay puno ng pasasalamat na makita sa aming mga kilos ang iyong liwanag. Patuloy mo kaming gabayan, Panginoon, upang maging daluyan ng iyong pagmamahal sa iba. Naway ang araw na ito ay maging tanda ng aming pagpapasalamat sa iyo, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. O Diyos na aming kanlungan, salamat sa iyong walang sawang kabutihan na hindi nagmamaliw kahit sa mga pagkakataong kami nagkukulang. Ang iyong pag-ibig ay mas malawak pa sa langit at mas malalim pa sa dagat. Ito ang nagiging dahilan ng aming paninindigan sa kabila ng aming mga kahinaan. Sa araw na ito, Panginoon, itinataas namin ang bawat plano, bawat layunin at bawat hakbang. Salamat dahil alam namin sa iyong kamay, ang lahat ng aming ginagawa ay nagiging makabuluhan. Ikaw ang aming inspirasyon, ang aming lakas, at ang aming gabay. Sa bawat paghinga, naalala namin ikaw ang nagbibigay buhay. Salamat sa katahimikan na umaga kung saan naririnig namin ang iyong tinig at sa pag-asa na araw kung saan nararamdaman namin ang iyong pangako. Turuan mo kaming maging mapagpasalamat sa lahat ng bagay, maging sa maliliit na biyaya na kadalas ay di namin napapansin. Bigyan mo kami ng pusong bukas upang makita ang iyong presensya sa bawat sandali at ng kamay na handa magbigay sa iba na pagmamahal na aming natatanggap mula sa iyo.
Panginoon, sa araw na ito, ipinagpapasalamat namin hindi lamang ang mga biyayang tanggap namin ngayon, kundi maging ang mga nauna ng iyong ipinagkaloob. Sa aming alaala, buhay na buhay ang iyong mga ginawa, ang iyong pagkalinga noong kami nangangailangan, at ang iyong mga sagot sa aming mga panalangin, minsan pa nga ay higit pa sa aming inaasahan. Salamat sa mga pagkakataong iyong ginamit ang aming kahinaan upang maipakita ang iyong kalakasan. Ang aming mga tagumpay ay hindi sa aming kakayahan, kundi sa iyong walang hanggang tulong. Sa kabila ng mga unos, patuloy mong pinatatag ang aming pananampalataya. O Diyos, salamat din sa iyong pagdisiplina na nagtuturo sa amin na tamang landas. Bagamat minsan mahirap maunawaan, alam naming lahat ng iyong ginagawa ay para sa aming ikabubuti. Ang iyong mga kamay ay hindi lamang nagbibigay, kundi nag-aakay sa amin patungo sa iyong plan. Ngayong araw, Panginoon, naway magawa naming ibahagi ang aming pasasalamat sa iba, sa mga nangangailangan, sa mga nawawalan ng pag-asa, at sa mga naghahanap ng iyong liwanag. Gamitin mo kami bilang iyong daluyan na pagpapala upang ang iyong kabutihan ay maipadama sa mundo. O aming Diyos na mapagbigay, salamat sa iyong presensya na laging kasama namin sa bawat oras at bawat lugar. Ang iyong pagmamahal ay hindi nakakulong sa mga sandali na kasaganahan lamang, kundi higit na nadarama sa gitna ng aming mga pakikibaka. Sa iyo namin natutunan na sa bawat pagsubok may biyaya at sa bawat pagluha may kagalakan na paparating. Ang araw na ito ay isang paalala na kahit gaano kahirap ang kahapon, palagi may bagong simula sa iyo. Salamat sa iyong pagbibigay ng pag-asa, sa iyong pagtuturo sa amin na tumingin hindi lamang sa aming mga suliranin, kundi sa mga solusyon na iyong inihahanda. Sa iyong awa, kami nabibigyan ng tapang upang harapin ang mundo. Hindi mo kami iniwan sa dilim, bagkus ay binigyan mo kami ng ilaw upang makita ang tamang landas. Salamat sa mga desisyong iyong ginagabayan at sa mga pagkakataong iyong inihahanda upang kami makapaglingkod sa aming kapwa. Naway ang pasasalamat na ito ay hindi lamang manatili sa aming mga labi, kundi makita sa aming mga gawa. Turuan mo kami, Panginoon, na maging mas bukas palad, mas maunawain, at mas mapagmahal ayon sa iyong halimbawa. O aming Diyos na puno ng karunungan, salamat sa iyong mga plano na hindi man namin laging naunawaan, ay laging puno ng kabutihan at layunin.
Sa bawat hakbang na ginagawa namin, alam namin ikaw ang nag-aakay sa tamang landas, kahit pa ito'y mahirap at puno ng mga balakid. Ang iyong patnubay ay nagiging liwanag sa gitna ng aming mga tanong at pangamba. Salamat, Panginoon, sa kalayaan na aming tinatamasa, kalayaan mamuhay, maglingkod at magsamba. Ito'y biyayang hindi namin dapat balewalain, sapagkat maraming tao sa mundo ang hindi ito natamasa. Bigyan mo kami ng karunungan na gamitin ang kalayaang ito upang mas mapalapit sa iyo at maging instrumento ng iyong pagmamahal sa iba. Salamat din sa mga biyayang hindi hinihiling ngunit iyong ibinibigay at sa mga bagay na iyong ipinagkakait upang kami mapanatili sa tamang direksyon. Ang iyong mga paraan ay laging higit pa sa aming naisip o inaasahan. Ngayong araw, naway ang aming mga puso ay maging bukas sa iyong tinig. Turuan mo kaming tanggapin ang iyong kalooban na may pananampalataya at pusong puno ng pasasalamat. Naway ang aming buhay ay maging salamin ng iyong kabutihan at kadakilaan. O Diyos na mapagmahal, itinataas namin sa iyo ang pasasalamat mula sa kaibuturan ng aming puso. Sa iyong patuloy na pagbabantay, nahanap namin ang kapayapaang hindi matutumbasan ng anumang yaman sa mundo. Ang iyong presensya ay nagbibigay kapanatagan sa gitna ng kawalang katiyakan, at ang iyong mga pangako ay nagsisilbing haligi ng aming pag-asa. Salamat sa iyong biyayang hindi nauubos. Sa bawat araw, binibigyan mo kami ng panibagong lakas upang harapin ang mga hamon at ng karunungan upang makita ang kahalagahan ng lahat ng bagay, gaano man kaliit. Tunay na ikaw ang Diyos na nagmamalasakit, hindi lamang sa aming mga pangangailangan, kundi pati na rin sa mga hangarin ng aming puso. O Panginoon, turuan mo kami mamuhay ng may kababaang loob, lagi na alaala na ang lahat na aming tinatamasa ay nagmumula sa iyo. Huwag mo kaming hayaang maligaw sa kasaganahan, kundi patuloy mo kaming gabayan upang maging mapagpasalamat sa anumang kalagayan, sa kasayahan man o sa mga pagsubok. Naway sa araw na ito, ang aming pasasalamat ay maging inspirasyon para sa iba, na makita nila ang iyong liwanag sa aming mga salita at gawa. Ang iyong pangalan ay aming niluluwalhati ngayon at magpakailanman. Panginoon, sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay lumalapit sa iyo na pusong puno ng pasasalamat. Salamat sa bawat biyaya, maliit man o malaki, na iyong ipinagkaloob sa amin. Sa bawat araw, kami tinuturuan mo magtiwala at magsikap, at higit sa lahat, magpasalamat sa lahat ng aspeto ng aming buhay. Ang aming pasasalamat ay hindi nagtatapos sa mga salitang binibigkas lamang, kundi sa mga kilos at galak na ipinapakita namin sa aming kapwa. Turuan mo kami na maging magaan ang aming puso, handa magbigay, at lagi magpasalamat sa bawat pagkakataon.
O Diyos, patuloy mong palakasin ang aming pananampalataya at gawing mabunga ang lahat ng aming ginagawa. Sa iyong mga kamay, kami ay tiyak na ligtas at pinapalakas upang magpatuloy sa paglalakbay ng buhay. Sa iyong pangalan, kami ay patuloy na nagpapasalamat at nagpapuri. Amen.